Okay, pwedeng pakiulit-ulit for the record.
For the record,
Galing kay ma'am, gusto ko manggagaling kay ma'am ELVIE.
Manang ELVIE, po tinatanong.
Paano po na-involve itong si Sergeant Liza Palabay?
Ganito po yun. Nagpunta po siya doon sa may papuntang kasina sa loob po. Sa may pinto siya nagtayo, sabi sa akin, ikaw, wag mong uulitin yun ha, dadadamputin kita. Tinataasan po ako ng boses at tinuturo-turo niya po ako.
Huwag po ulitin ang
Ginagawa ko po yung paglalagay po daw po ng bulbul sa pagkain. Pag ginawa ko daw po yun. Tinaasan niya po ako ng boses nung nagpunta po siya doon sa may kusina namin.
Police Officer Lisa, totoo ba yan? Yung nagtaas ka ng kinonfront mo?
Hindi po, sir. Hindi po ako nakakarating, sir, doon sa mismong pintuan ng bahay ni Franz. Doon lang po ako nakakarating, sir, doon sa pinakalamesa na kung saan doon po ako nagbabayad. Ako po pag bumibili po na ng produkto ng tindahan ng Ruiz, pinakamatagal ko na po, Your Honor, is 3 minutes. Minsan nga po, yung motor ko po ay hindi ko na pinapatay kasi pagbili ko po, Your Honor, nagmamadali po akong umalis dahil duty pa po ako at papasok po yung mga anak ko. Yun po ay mapapatunayan ng mga tindera, tindero doon po. Kasi ang namimit ko lang po doon sa palengke, doon sa tindahan ng Ruiz, yung mga tindera at tindero lang po ni Mr. Ruiz. Pero si ELVIE po, hindi ko po siya nakikita kasi nga siya po ay kasambahay, nasa likod lang po siya.
So ano tingin mo rason bakit siya gagawa ng istorya?
Yun nga po, Your Honor, hindi ko po alam.
Posible naman magsinungaling ito at gumawa ng istorya laban sa'yo. Ano makukuha niya?
Kasi po sa Mamburao Occidental Mindoro, Your Honor, kilala po ako doon na police po, 21 years na po akong assigned. Ngayon po,
Regardless, oh, that's irrelevant. Oh, ngayon,
hindi ko po malaman ang dahilan, Your Honor.